Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Sa modernong panahon ngayon, ang mga manghuhula ay hindi na gaano pinapaniwalaan ng mga tao. Pero may mga pangyayaring hindi rin minsan maipaliwanag kung bakit maraming beses nang nagkakatotoo ang mga hula ng ilang kilalang personalidad sa iba't ibang bahagi ng mundo, kagaya ni Baba Vanga, isang matandang babaeng bulag na ipinanganak noong October 3, 1911 sa Republic of Macedonia. Pinangalanan siyang Vangelia Pandeva Sorcheva. Kalaunan ay naging kilala na ito sa tawag na Vanga at nang magkaedad ito ay tinawag siyang Baba Vanga na ang ibig sabihin sa atin ay Lola Vanga. Ayon sa mga kwento sa kanilang lugar, 12 anyos raw siya noon nang siya'y matangay ng napakalakas na buhawi at inihulog sa medyo may kalayuan sa lugar na kanyang pinagmulan. Ilang araw din daw siyang hinanap bago nila ito matagpuan. Hinang-hina raw ito at hindi mabuksan ang kanyang mga mata na punong-puno na ng buhangin. Hindi siya napagamot ng husto dahil sa kakulangan ng pera, kaya tuluyan na ngang nabulag ito. Simula raw nang mawala na ng paningin si Vanga ay nakakakita na ng mga bagay na hindi pa nangyayari. Pero alam niyang mangyayari ito sa hindi malamang taon. Dahil hindi niya alam ang magsulat at magbasa, kaya ang mga taong nasa paligid niya na umaalalay sa kanya ang siyang nagsusulat ng kanyang mga pangitain. Ilan sa mga nahulaang mangyayari umano ni Baba Vanga ayon sa kanyang mga followers ay ang pagkawasak ng kapangyarihan ng Soviet Union, pagpanaw ni Princess Diana, pagkapanalo ng kauna-unahang Black American na presidente ng Estados Unidos na si Barack Obama at marami pang iba. Nitong 2023 lang ay muli na namang napag-usapan ng ilang mga prediksyon noon ni Baba Vanga na nagkatotoo umano. Ito ay ang sinabi niyang bibisitahin ng mga aliens ang ating mundo. Tila nagkatotoo nga ito nang lumabas ang isang Amerikanong whistleblower na si David Grusch at nagbigay ng kanyang pahayag sa Kongreso ng Estados Unidos. Ayon sa kanya, may mga bagay daw siyang nasaksihan noong siya'y nagtatrabaho noon sa National Reconnaissance Office. Nakakita raw siya ng spacecraft ng alien at mismong alien noong siya'y nasa nasabing ahensya nagtatrabaho. September of 2023, lumabas din at nagpatotoo na mayroon nga talagang aliens na bumisita sa ating mundo. Ayon kay UFO researcher Jamie Musan, prinisinta ni Musa ng labi ng dalawang alien at sa naunang pagsusuri ay lumabas na hindi nga talaga DNA ng tao ang natagpuan sa mga aliens na ito. Mapahanggang ngayon ay patuloy pa rin pinag-aaralan ng labi ng dalawang aliens na naipresenta para magkaroon nga talaga ng konkretong ebidensya na galing nga sa ibang mundo ang mga labi na naipresenta sa Kongreso ng Mexico. Nakakatakot ito kung pagbabasihan ng prediksyon ni Baba Vanga dahil ayon sa kanya, milyon daw na bilang ng tao ang mamamatay sa oras na bisitahin tayo ng mga nilalang na galing sa ibang klaseng daigdig. Isa pang prediksyon ni Baba Vanga ay ang pagkaroon ng panibagong pandemic na magmumula sa virus na nakabaon sa ilalim ng yelo sa Siberia. 2023, nang magpalabas ang ilang scientist ng kanilang nadiskobring bagong virus na tinawag nilang zombie virus. Nagmula daw ito sa Siberia. Lumabas raw ito dahil sa natunaw na yelo bunga ng global warming. Sa tansya ng mga scientist, nasa 48,500 years ago na raw simulang nag-exist ang virus na ito. Maaari raw itong makaepekto sa mga tao at hayop. Matagumpay na nakuha ito ng mga scientist at kasalukuyang pinag-aaralan. Maaaring hindi kapanipaniwala para sa iba ang mga prediksyon ng ibang tao katulad ni Baba Vanga at Nostradamus. Pero mayroon namang ibang naniniwala at sa katunayan ay naghahanda na sa pwedeng mangyari sakaling magkatotoo na ang nakakakilabot na prediksyon. Ikaw, naniniwala ka bang mangyayari ang mga ito?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.